Miss, hold up to.
Wag ako, nasaktan ako.
Sabi nga't wag ako eh. Gusto mo bang masaktan, ha?
Bigay mo yung sabi!
Akin nga, ano ba? Lahat na lang kinuha niyo! Nung nawala siya, nawala na sa akin lahat. Pangarap ko, buhay ko, kaligayahan ko. Kaya pati ba naman to, ha? Kukunin niyo pa?
Papatayin kita!
Tagal na akong patay nung iniwan niya ako. Kaya kung papatayin mo ko, para ka na lang din pumatay ng patay na. Ano? Baboy? Double dead? Alam mo kung paano pumatay? Paramdam mo sa kanya na mahal na mahal mo siya. Tapos, bigla mong iwan. Ganun pumatay, gago!
I still see your shadows in my room.
Sabi nga nila, pag gusto may paraan, pag ayaw, napakaraming dahilan.
Nako eh, ayoko na. Mabuti pa eh mag-break na lang tayo.
Ano? Break na agad tayo kay... Ano naman lakas ng loob mong hamunin ako ng break? Kailan ka naging tayo? Anong petsa? Anong araw na naging tayo? Uy, walang natatandaan.
Sorry ah, kung hindi na ako naghahabol sa'yo. Naputol kasi tsinelas ko.